Natin, no? Walang laman. Yan. May dalawa dito. Hindi pa nadagdagan. Kasi palagi umulan. Mga farming. Magandang araw. Dito tayo ngayon sa ating maliit na backyard. Kain muna tayo. Ano? Tiktik at saka Glimax tong pinapakain natin sa kanila. Haluan natin sa tubig ng Vitamin Pro Powder. Yan ang ginagawa natin dito kasi lagi umulan dito sa amin, mga kaparming. Oh. Tingnan nyo ang labas. Parang basakan. Yan. Yan ang paligid dito sa ating manukan. Oh, may kanal pa. Kasi may stock ng tubig dito sa loob. Yan, kanal natin. At ngayon, mga farming, hindi talaga nangingitlog yung mga breeders natin. Kasi palagi umulan, hindi nag-mate sila. Anong pugad natin, no? Walang laman. Yan. May dalawa dito. Hindi pa nadagdagan. Kasi palagi umulan. Yan ang kadalasang problema natin sa pagmamanok natin. O, pag-alaga ng native chicken. Kasi di nag-mate ko kapag palagi umulan. Hindi kagaya na mainit nga. Na madalas nangingitlog. Ngayon, hindi. Wala tayong susunod na mga sisiw ngayon, mga ka-farming. Ganun talaga. Pag nagmamanok tayo, may lugi tayo dito ngayong buwan. Kasi hindi nangingitlog yung mga alaga natin. Yan ating mga breeders, oh. Kain. Yan. Yan problema natin dito. Hindi tayo makaparami sa ngayong buwan na farming. Dahil malakas ang ulan dito sa amin. Halos araw-araw na naman. Kadagdag lang ng sakit sa mga alaga natin. Yun, iba na may sipon pa. Dahil sa paiba-ibang panahon. May ginagamit tayong gamot sa sipon dito, mga farming, yung sulfur. Gawa tayo ng video niyan kung may oras tayo. Sa ngayon, ito lang muna.
No? Medyo magaling-galing na yung iba sa sipon, mga farming. At namumula na yung ilang mga mukha. Ito ay mga native chicken lang ito, mga farming. Doon sa kabilang net natin yung ating Texas. Yan. Lakas lang kumain. Dati hindi kumakain ng darak o Galimax to itong pinabasa natin, mga farming, dahil sanay sila sa crack corn. So ngayon, lakas silang kumain. At namumula na yung mga mukha nila. Problema natin dito, mga farming, laging umulan. Oh, putik. Yan. Ngayon, umulan na naman. Umaga, mainit. Tanghali o hapon, biglang umulan. Yan ang iba nakasipon na. Sa awa ng Ginoo, nakasurvive na ng farming. So, ang problema natin ngayon, wala tayong susunod na sisiw. Ito lang muna yung mga inalagaan natin. Kasi sabi ko nga, yung mga breeders natin, hindi nangingitlog dahil palaging umulan. Yan ang ating problema dito, mga farming. At kung naka-experience kayo dito, mga farming, i-comment lang kung totoo ba ito. Sabi ng kaibigan ko kasi, kapag laging umulan, hindi ngitlog yung mga alaga natin. Kasi hindi daw palagi umiinom ng tubig. Kung naka-experience kayo dito, mga farming, i-comment lang para may kunting madagdag tayo sa ating nalalaman. At salamat, mga farming. Mahilig nyo ito nga video, chicken farming, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel. Paki-follow na sa ating Facebook page. Maraming salamat po.